Magbaban uli ako ng buhok niya. Stylex yung ginamit niya para maging flat yung kanyang buhok. Yan. Tapos, tsaka ko siya ipopony. Ayusin lang natin yung pagpony sa buhok niya. Yan, napony ko na siya. Itali na natin. Kailangan kasi mahigpit yung pagpopony para hindi gumalaw. Tapos, Stylex uli. Yan, pati ilalim. Tapos, spray net. Lagyan ko naman ng spray net para mas tumibay. Kasi kung Stylex lang, hindi na kakayanin. Ipasok natin yung donut. Yung donut bun na lagi namin ginagamit. Mahirap ilagay yan. Nakakailang take two ako dyan bago ko ma-perfect yung paglalagay. Kasi kailangan pag nilagay ko yung goma, okay siya. Kaya yan, lagyan ko muna ng spray net para yung buhok pumantay dun sa donut. Tsaka mo lalagyan ng goma. Kahit basta mahigpit yung goma kasi pag hindi mahigpit, gagalaw, tsaka masisira yung pinaka design ng buhok. Yan. Tapos hahatiin ko pa yan sa gitna. Pero bago ko yan hatiin, ipitan ko muna uli ng isang ipit. Kasi nung nakaraan, pag hindi ko iniipitan, tapos pag pinaikot ko yung buhok, gumagalaw yung donut. Nahihirapan akong lagyan ng hair clip. Ayan, paghihiwalayin ko na siya kasi naipitan ko na. Tapos pahawak ko sa kanya yung isa kasi mahirap pag hindi ko hinawakan, gumagalaw yung kabila. Ayan, lagyan ko ng hair clip bawat gilid. Siguro ang hair clip ko niyan magkabilaan, siguro nasa 10. Para hindi mahulog yung pinakatutsang ng buhok. Tapos lalagyan ko pa ng Sanrio na itim. Yun yung makakapagpahigpit din eh, yung Sanrio na itim. Hindi na talaga siya mahuhulog kahit na yung hair clip mo medyo maluwag. Yung hair clip dun lang yun para sa mga tutsang na hindi matanggal. Ayan, lagyan ko na yung fishnet na pampalinis din ng buhok yan eh. Tapos, goma uli. Lagyan uli natin siya ng goma. Yung goma na Sanrio, yun talaga yung nagpapahigpit dyan.
Takip na?
Para hindi mahulog yung hair clip at saka yung buhok.
Ayan. Parang mapupula na pa. Buntis naman.
Yan. Ayan na yung finished product niya, di ba? Okay na siya. Bye-bye.